Ah, by di.
Oo, no. Di ba? Oo, di ba?
Ala. Uy, yung aking kuan. Nylon.
Ah, hindi yan, basta di lang matamaan sa bigas.
Ito. Pag napuno natin magdamag yan.
Ayos na. Kahit kalahati lang sana. Mabigat mo ito. Oh, may bato pa nga ito.
Ha?
May bato pa.
Uy.
Ang biwas ang naputol.
Yan, isang magandang gabi sa ating lahat mga kasuyo.
Ha? Uy.
So, pupisto ulit tayo dito sa ating pwestuhan.
Grabe ano?
So ayan, habang namimiwas ako dito, kami nga pala ay nakakarami na.
Biwas ang naputol. Ang hawak lang naputol. Hindi ang bayan.
At time check natin dito ay alas 12 na po ng hating gabi. So ayan mga suyo, sa isang mangingisda talaga, patyagaan, puya, tiis, pagod, ngalay sa baawang. Tapos babaratin lang. Ayan, at isa pa nga yung sabi ni Jason Campos, shout out po sa kanya. Sabi niya, subok lang, huwag susuko kasuyo, sa susunod makajackpot na kayo niyan ni Kasuyo Bido, basta ingat lang kayo palagi. Yan, maraming salamat po kay Jason Campos sa paalaala, sa kanyang comment, yung mga solid subscriber natin. Subok-subok lang tayo, tuloy-tuloy lang ang ating adventure sa paglalaot dahil meron na tayong sariling bangka. Ito'y paninindigan na natin to na ito na yung way natin eh. Kasi nagkaroon tayo ng bangka, kailangan pagsikapan din natin na paano tayo makapangingisda sa kahit ganitong paraan na pakunti-kunti lang itong season na to kasi hindi pa tayo makapaglaot ng season ngayon dahil malakas sa laot, hindi tayo makapagtuna. Next year na po tayo makakabawi mga kasuyo sa paglaot natin ng pantuna. At ang plano namin ni Kasuyo Bido, baka siya na po ang magdadala nito mga kasuyo sa bangka ko. Ang gagawin ko na lang nito, i-improve ko na lang, papalitan ko na lang to ng makina at itataas ko yung konti ng parka itong aking dito sa may pwesto sa hulihan. Itataas ko to ng kahit mga 1 feet ang taas para may laban sa alon mga kasuyo kasi na masyadong napapababa talaga itong ating pagkakagawa. Kaya may ilang buwan pa tayong magkapaghanda mga kasuyo dahil next year pa naman yung season ng tuna. Makapag-ipon pa tayo mga kasuyo na ilang buwan para ma-improve itong ating munting bangka bago lumaban ng bakbakan next year ang season ng tuna. At sana nga mga kasuyo tuloy-tuloy yung ating magiging adventure dito sa ating munting bangka. So ayan mga suyo, may huli na po tayo dito. Ayan, paisa-isa lang po tayo. At ito na may pag naipon, madami ito pag naipon natin. So shout out muna tayo kay Saint Isidro, ay ano ito si Saint Isidorip.
Shout out sa iyo, idol. Ayan, kay Jason Campos, shout out po. Michael Mortera. And si Andre Salmonte Jr., shout out po. Sabi niya, kasuyo, kabibili ko lang niyan dito sa amin ng Buraw. 240 per kilo. Wow, malaki. Mataas ang presyo, mga soyo. Si personal account, dahil naging pansit yun, tali ninyo, buhol-buhol na. <laughs> Salamat sa panonood, idol. Kay Dudes Bernales. Ayan, shout out po sa iyo, idol. Kay Annalise Bunsa. Ayan, lagi daw po siyang nalulugi. <laughs> Siya nga pala masuyo doon tungkol sa unang laot namin. Maraming nagsabing lugi. Doon naman sa pangyayaring yun mga soyo, hindi kami lugi. Bagay tatlong matipid tong kagandahan lang kasi nito sa aking makina mga soyo. Itong Kuan ACK na double piston. Dahil 3 litro lang ang balikan papuntang Balesin, 25 nautical miles balikan, di naging kuan yun, naging 50 nautical miles.
Sabay dong.
Bali 3 litro lang po yung nakukonsume namin pabalikan. Kaya hindi kami nalugi dahil may nagparte pa kami ni Kasuyo Bido ng tig 600 pesos doon sa nagiging binta namin. Sa loob ng 4 na oras, ang lugi lang kami doon mga kasuyo kasi malayo yung aming pinuntahan. Google lang ng oras. Doon lang kami lugi sa oras. Yung sa pamimiwas, hindi kami nalugi dahil kumita din naman kami ni Kasuyo Bido.
Ha?
Kaya Oscar Kilo.
Ha? Ano yung sabi?
Din si Dong Lax Vlog, pagka ganyan kasuyo, malaki ang lugi nyo yan. Ang laki ng konsumo nyo, ilang gabi kayo sa laot tapos di man lang nangalahati sa box yung huli nyo. Ay, 4 na oras lang kami, idol. Kay Dong Lax Vlog. Sana mapanood nyo po ulit ito. Isang gabi lang kami. Ang lugi lang namin doon yung ng pananakbo. At sobrang layo pero tatlong litro lang naman yung nakukonsume namin kasi dahan-dahan lang kami nananakbo. At saka sobrang tipid nitong aking makina. At sana nga mga kasuyo ay magtuloy-tuloy na po yung magandang panahon. At magtuloy-tuloy na rin kami na maglaot ni Kasuyo Bido. Ang plano nga na po nga namin, dadayo kami sa parting Jomalig dito sa may likod ng parting Polillo Island at doon kami mag-isdang bato naman.
Salubong mga kasuyo.
Oy.
Oo.
Lugong.
Oo, salubong kain, oo.
Oh.
Yan.
Dah, grabe paspasan ah. Oh.
Ito, oh.
Kain daw? Ha? Wala na.
Wala na.
Wala nang butanding, no?
Wala na.
Oo. Pag hindi yan pinatay yung ilaw ay magdamag yun. Habang nandito pang bulinaw nag-ikot-ikot sa bangka. Ha? Bulinaw? Alin? Isda nga ito.
Isda nga ito. Uy, sabay.
Ha?
Sabay.
Ay, butanding. Nasabay na akong kuan. Undak sa butanding.
Saan?
Patay na.
Nasabay sa butanding?
Oo. Meron. Agay ka. Nasabay na akong butanding.
Ala. Pati akin bro.
Ha?
Pati yung akin.
Ay, salamat. Tatanggal na.
Yun. Tanggal. Dito yung butanding bro.
Ha?
Dito yung butanding.
Ito, di na ito butanding. Hop, area konti.
Ari ako.
Area, area.
Oh.
Area, kaya nandito ang butanding.
Nandyan?
Nandito. Oh. Hop, sabay.
Kinain pala sa'yo bro.
Ewan ko lang.
Ito oh.
Napakawala yata ito.
Tinanggal ko na oh. Ay sa. Tinanggal ko na yung pasibad bro. Ay sa.
Oo.
Oh, batak. Okay. Tinanggal ko na dito bro.
Oo. Ano yung huli?
Huli.
Ikot-ikot man yun.
Kasarapay.
Sarap.
Ha? Sirok? Ha? Ayay ka. Guma. Patay na. Ano, sabay? Dito, dito. Maghanap ako dito.
Ah, bay di.
Oo, no. Di ba? Oo, di ba?
Allah. Uy, yung aking kuan.
Hmm?
Nylon.
Ah, ayun. Hindi yan, basta di lang matamaan sa biwas. Marunong man mag-ilag yan, bro. Oh. Basta di lang matamaan sa biwas. Ha?
Grabe, laki.
Oh.
Naman siya, oh. Ano? Uy! Sibad-sibad na.
Di ba?
Sibad na sa undak bro ah.
Ha?
Sibad na sa undak.
Hmm.
Saan yung butanding? Ayun.
Nakabanson ko kuwan eh. Tatlo.
Ta. Yahaya.
Dami ito. Dalawa, tatlo ito.
Dalawa, tatlo.
Hmm. Mabigat ito eh. Hmm.
Yo!
Diba, oh.
Dos. Yan ang kagandahan sa undak mga kasuyo.
Mayroon pa, oh.
Pag magsabay-sabay.
Mayroon pa. Dalawa na. Kain na sa kabila.
Kain na sa kabila.
Ah, gumana eh, oh.
Ta. Malalim, malalim.
Kain na. Atin lang kay baka
Oh.
unahan tayo sa batik.
Kaya nga.
Mga soyo. Nagkuha na si Kasuyo Bido. Yung ating huli. Oh, kunin mo na rin dito Kasuyo Bido. Yung ating huli. Yan. Ka muna. Arya ka muna dyan. Ang huli natin, malaki. Uy. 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 Huwag tayo malikot. Mauulit naman kayo. Dapat ilagay natin sa yelo. Oh. Saan yung isa? Bah, saan na nagsuksok yun?
Ano yun?
Tingnan mo daw. Kung meron pa. Wala na.
May bunga pala dito.
Yun. Wala na, isda.
Wala na.
Wala.
Wala na.
Wala na pala. Ganda sana kung ganito lahat, oh.
Ito, laki. Ito, may dami og tinola bro.
Oo.
Ito.
Putol dyan.
Itong putol, magpatula talaga ito.
Ah, suotin to.
Bro.
Oo.
Okay, hiwa naman daan.
Oo.
Hindi pa nakaabot sa tabi. Gihiwa.
Oh, hiniwa na. Hindi pa naisak lang.
Hiwa ko.
Hiwa-hiwa na.
Nylon bro, na tamsi.
Oo. Naglikot.
Isang twist lang pala ito.
Ta. Sauce. Pag napuno natin magdamag yan.
Ayos na. Kahit kalahati lang sana. Kaya daw.
Anong oras na tayo?
Alas 10.
Alas 10. Oh, ba?
Alas 10 sirado. Alas 10 dos. 2 gramos.
Yan.
Ayos.
Continuous tayo.
Ha?